Nagkayayahan nga kami ni Missus pumunta sa Quezon City Memorial Circle. Napansin namin agad ang isang signage na ilaw na hugis star at agad magpa-picture si Missus Makatapos naglakad-lakad kami, agaw pansin naman yung nagtitinda ng mangga kaya't nagmamadali naman si Missus para bumili. Ayun na nga, ang bilis lang kumain na agad, mura lang pala kalahati ng mangga, labinlimang pisos lang at may kasama ng alamang, sarap na sarap nga si Missus Pagkatapos nga niya kumain, nakita naman namin yung cave na ilaw kaya nagmamadali na siya para makuhaan agad ng picture, pero hindi niya alam naka-video pala ako habang siya ay naglalakad. Syempre hindi rin ako nagpapatalo at mas ginandahan ko pa pagrampo ko, at para makita niyo kung paano ako maglakad, hahaha, lumabas na ako sa cave habang nagpapatuloy pa rin sa pagkuha ng video sa akin si Missus Sabay silap sa kanya, pataas ng dalawang kamay animoy hawak ko ang kapalaran niyo, hahaha. Tuloy pa rin sa pag-video si Missus hanggang dumating na nga ako sa dulo at kapasin-pasin naman ang mga tao, pinagtinginan na kami kaya ang ginawa ko tumalon na lang ako sa gitna para gulatin ko sana kayo, hahaha. Hindi pa natapos ang gala namin at biglang nagutom, kaya niyaya na ako sa street food. Ito naman order ko tuna sisig may rice na kasama at itlog, kay Missus naman french fries jumbo pa in-order niya at isang C two. Gutom na nga ako kaya kumuha agad ako ng isang french fries, tere kain tayo mga idol. Habang kami naman kumakain, napansin naman namin ang isang security na nag-a-advise na hanggang ten P M lang ang Quezon City Memorial Circle at bawat salita niya napaagot pa nga ako na opo, uuwi na kami.
Opo. Uwi na po kami. Opo. Opo, opo.
Muli, ang
Saan ba tayo? Dito? Ako.
P M lamang po.
Saan nga ba tayo? <laughs>
Maaari na po tayong magligpit ng ating mga dalang gamit
Doon tayo.
Opo.
at magtungo na po sa pinakamalapit na labasan.
Yan.
Uwi na kami.
Maraming salamat po sa pagpunta.
Opo.
Hindi naman tayo dito dumaan ah.
Magandang gabi po sa aming mga minamahal na car-goers.
Kaya nga. Ano yun?
Paalala mula sa Quezon Memorial Circle Administration. Ang Quezon Memorial Circle ay hanggang ten P M lamang po.
Opo.
Muli, ang Quezon
Uwi na, uwi na.
Ayun na.
Memorial Circle ay hanggang ten P M lamang po.
Opo, opo.
Maaari na po tayong magligpit ng ating mga dalang gamit at magtungo na po sa pinakamalapit na labasan.
Opo, labas na po kami. Ayun.
Maraming salamat po sa pagpunta.
Salamat din po. Hi guys, uli na kami. Uy, uli na kami.
Ha, hanggang dito na lang po mga idol, sana napasaya namin kayo. Kung hindi naman bahala kayo dyan, hahaha, follow, like at share mga idol at salamat sa inyong suporta.